Hello mga ka-garden! Andito po ako ngayon sa ulit sa ating gabi. Dahil mangunguha tayo ng dahon ng gabi. Dahil may order mula doon sa uh, tindahan, sa store sa palengke. So mangunguha ako yung mga matataas lang kukuhanin ko. Kasi kailangan kailangan, ayun. Madali lang naman yan umano. Uh, what's this? Uh, lumaki o tumaas. So maganda kasi bagong sibol siya. Kaya kukuhanin po natin. Ayan, so yan. Pakita ko na lang sa inyo after ng aking pagkuha ng aking gabi na dahon. So, yan. Abangan! So, ayan, tapos na ako manguha ng gabi. At ito yung meron ako dito. Tatlo. Ay, tatlong, ano, tatlong. So, ayan, nakatatlong tali. Tatlong tali. Tig twenty yung bigay niyan doon. Tig twenty. So, kuhanin ko pa yung naandoon sa kabila. Pakita ko po. Ayan. Uh, kuha ko na yung mga ano dito. Dahon. Yung mga malalaki lang. Uy, piskot. Ayan. Tatlo yung nandun. So, one, two, three, four, five, six. Uy, one, two, three, three, four, five, six, seven, eight. So, meron akong eight, tsaka three, eleven. eleven. So, two hundred twenty din. Ayan ah. Wala na yung mga dahon na ano. Yung, ayan. Ayan. Wala na maanong dahon. Naputol na. Ma maano yung dahon. Ayan, matataas. Ngayon wala na. Yung maliliit na lang yung mga naiwan. Kasi hindi ko yan pinapalaki pa natin. Papalakihin natin ang kanyang mga dahon. Meron kasi ditong na-order. Ayan. Yung ano lang talaga. Mga ganito lang. Binabalatan nila yan. Tapos binebenta. Ayan. So, Ay, buhay talagang magsasaka. <laughs> So, ayan. Uh, medyo ano na ito is i-ano ko kayo ha. Ayan siya oh, na-harvest ko na. Na-harvest na ang mga dahon dito. Umano na siya, lumiit na. Ayan. Ayan. Nawala na yung magandang kulay <laughs> kasi yung isa nga oh, nakalbo. Ayan, nakalbo. Magag- dapat kasi magaganda. So, ayan, maliliit na po yung mga naiwan hanggang doon. So, up, actually, after one week nito, or, oo, after one week, ano na naman siya, sisibo. Lalo na ngayon ay may tubig na. Yan. At marami na tayong ma-harvest kasi nagtanim ako dyan. Ang dami kong naitanim. Yan, mga nagtanim ako ng panibago dyan. Yan, hanggang ano. Kaso marami ditong ano ay natubo. Ito, lumalaki ito. Yan, ito, ito, ito. Ah. May ano to eh, parang may laman siya oh. Yan, gumagamot din. At saka ayan pa. Ayan. Ayan, ayan siya. May, may ano siya. Babunutin ko na lang siya. Ayan. Susunurin lang ng bunot. At hmm, sana mamatay siya, mabulok. Ito. Ayan. Kasi, ayan. Ayan. Ayaw ko nang maghawak kasi wala akong gloves eh. Ayan siya oh. Natubo ulit. Ito pa. Ito pa. Ah, yan. Yung mga na ano, natubo ulit. Tapakan ko lang yan. Tapakan lang natin. Meron pa dito. Ito, ito, ito. Ito, ito. Yan. Kasi andyan yung laman eh. Kaya natubo ulit siya. Yan siya oh. Ayan. Mga puno niya. Ayan oh, yan. Parang ano. Ayan ang talaga siyang laman. Kailangan mo ano to. Kasi ang ano niya, ha, yan, pag yumayabong siya eh. Yan siya, pag yumayabong. Hmm. Kuhanin ko. Kasi itong, uh, ito siya. Tinumba ko lang siya. Tinumba ko lang. Para ano.
Makaginhawa yung aking gabi. So, yan lang po. At dadalhin natin yung gabi doon. Lagay ko sa sako at deliver natin doon sa tindahan. So, yan na. Lahat. At mamaya-maya ay i-deliver na yan doon. Yan. Thank you so much po and big love shoutout sa inyong lahat dyan. Thank you. Ganito pala ang buhay magsasaka. Mahirap na masaya. Ayan, at least napakinabangan ko ang aking gabi na kahit hindi ako kumakain ay nabibinta. Ayan. Salamat po sa inyong lahat. At mega love shoutout sa lahat. Ayan. Thank you. This is Lory's Garden. Thank you so much and God bless. Bye!